Magandang araw mga mag-aaral. Welcome sa ating klase sa kontemporaryong issue. Ngayong linggong ito ay mapag-aaralan natin ang mga hakbang sa pagbuo ng Community-Based Disaster Risk Reduction. Para sa ating pagbabalik-aral, sagutin ang mga sumusunod sa maikling pangungusap. Unang katanungan, bakit madalas nakakaranas ng kalamidad ang Pilipinas? Ikalawang tanong, ano ang kabutihan ng pagsasanib ng top-down approach at bottom-up approach? Maaari ninyong i-comment ang inyong mga sagot sa ibaba ng ating video lesson. At para naman sa pagpapatuloy ng ating aralin, nalaman mo na napakahalaga na palagi tayong handa sa anumang sakuna sapagkat hindi natin alam kung kailan tayo magiging biktima nito. Mahalaga ang partisipasyon ng bawat isa sa atin sa paghahanda sapagkat nakasalalay sa atin ang pagiging matagumpay ng bawat pagpaplanong ginagawa ng ating komunidad. Tara na at simulan nating talakayin ang mga hakbang sa pagbuo ng Community-Based Disaster Risk Reduction. Ang unang yugto o bahagi ay ang Disaster Prevention and Mitigation. Sa bahaging ito ng Disaster Management Plan, tinataya ang mga hazard at kakayahan ng pamayanan sa pagharap sa iba't ibang suliraning pangkapaligiran. Mula sa mga impormasyon na nakuha sa pagtataya ay bubuo ng plano upang maging handa ang isang pamayanan sa panahon ng sakuna at kalamidad. Bakit nga ba kailangang mauna ang pagsasagawa ng pagtataya sa yugto ng prevention and mitigation? Ito ay dahil kailangang maunawaan ng mga babalangkas ng plano kung ano-ano ang mga hazard, mga risk, at sino-sino ang mga maaaring maapektuhan at masalanta ng kalamidad. Ang hazard assessment ay tumutukoy sa pagsusuri sa lawak, sakop at pinsala na maaaring danasin ng isang lugar kung ito ay mahaharap sa isang sakuna o kalamidad sa isang partikular na panahon. Sa pamamagitan ng hazard assessment, natutukoy kung ano-ano ang mga hazard na gawa ng kalikasan o gawa ng tao na maaaring maganap sa isang lugar. Sa pagsasagawa ng hazard assessment, dapat bigyang pansin ang pisikal at temporal na katangian nito.
Mahalagang maunawaan ng isang komunidad ang mga pisikal na katangian ng hazard sa kanilang lugar upang maging malinaw ang mabubuong hazard assessment. Bukod dito, ang impormasyon na maibibigay sa pagtukoy sa mga pisikal na katangian ng hazard ay magdudulot ng higit na ligtas na pamayanan. Matapos maunawaan ang mga pisikal at temporal na katangian ng hazard na maaaring maranasan sa isang komunidad, maaari nang isagawa ang dalawang mahalagang proseso sa pagsasagawa ng hazard assessment, ang hazard mapping at historical profiling o timeline of events. Ang hazard mapping ay isinasagawa sa pamamagitan ng pagtukoy sa mapa ng mga lugar na maaaring masalanta ng hazard at ang mga elemento tulad ng gusali, taniman, kabahayan na maaaring mapinsala. Sa historical profiling o timeline of events naman, gumagawa ang historical profile o timeline of events upang makita kung ano-ano ang mga hazard na naranasan sa isang komunidad, gaano kadalas at kung alin sa mga ito ang pinakamapinsala. Kinakailangan ang koordinasyon sa mga opisyales ng barangay o kaya ay ang pamahalaang panglungsod o sa ibang lugar ay pambayan upang ito ay mapunan ng tamang impormasyon. Sa vulnerability at capacity assessment naman ay masusukat ang kahinaan at kapasidad ng isang komunidad sa pagharap sa iba't ibang hazard na maaaring maranasan sa kanilang lugar. Sa vulnerability assessment, tinataya ang kahinaan o kakulangan ng isang tahanan o komunidad na harapin o bumangon mula sa pinsalang dulot ng hazard. Samantalang sa capacity assessment naman ay tinataya ang kakayahan ng komunidad na harapin ang iba't ibang uri ng hazard. Ayon kina Anderson at Woodrow, meron tatlong kategorya ang vulnerability. Ito ay ang pisikal o materyal, panlipunan, at pag-uugali tungkol sa hazard. Ang pisikal o materyal ay tumutukoy sa mga materyal na yaman tulad ng sweldo mula sa trabaho, pera sa bangko, at mga likas na yaman. Ang kawalan o kakulangan ng mga nabanggit na pinagkukunang yaman ay nangangahulugan na ang isang komunidad ay vulnerable o maaaring mapinsala kung ito ay makararanas ng hazard.
Ang panlipunan naman ay tumutukoy sa pagiging vulnerable o kawalan ng kakayahan ng grupo ng tao sa isang lipunan. Halimbawa ay ang mga kabataan, mga matatanda, mga may kapansanan, may sakit at iba pang pangkat na maaaring maging biktima ng hazard. Kasama rin dito ang pagiging vulnerable ng institusyong panlipunan tulad ng pamahalaan. At ang pag-uugali tungkol sa hazard naman ay mga paniniwala at gawi ng mga mamamayan na nakakahadlang sa pagiging ligtas ng isang komunidad. Bunga nito, nagiging vulnerable ang isang komunidad. Ang mga halimbawa nito ay ang kawalan ng interes sa mga programa ng pamahalaan, pagiging negatibo sa mga pagbabago, kawalan ng sapat na kaalaman tungkol sa hazard sa kanilang komunidad, pagiging palaasa sa pamahalaan at sa tulong ng pribadong sektor. Ang pagiging vulnerable ng isang lugar ay nangangahulugang meron itong kakulangan sa mga nabanggit na kategorya. Bunga nito, nagiging mas malawak ang pinsala na dulot ng hazard. Halimbawa, kung ang isang komunidad ay walang pakialam sa mga programang pangkaligtasan ng kanilang pamahalaan, hindi nila alam ang kanilang gagawin sa panahon ng sakuna o kalamidad. Ang mga mamamayang ito ay matatawag na vulnerable dahil sila ang mga posibleng maging biktima ng sakuna o kalamidad. Samantala, ang mga mamamayan naman na may maliit na kita ay maituturing din na vulnerable dahil maaaring hindi sapat ang kanilang sweldo upang tustusan ang dagdag na gastusin sa panahon ng sakuna tulad ng bagyo o baha. Ayon kina Abargues at Murshed, sa pagsasagawa ng vulnerability assessment, kailangang suriin ang mga sumusunod: elements at risk, people at risk, at location of people at risk. Ang elements at risk ay sa tao, hayop, mga pananim, bahay, kasangkapan, infrastruktura, kagamitan para sa transportasyon at komunikasyon, at pag-uugali. Pagkatapos matukoy ang mga elements at risk, sinusuri rin kung bakit sila maituturing na vulnerable. Halimbawa, may mga bahay sa pamayanan na maituturing na vulnerable. Ilan sa mga dahilan ay ang lokasyon nito, malapit sa anyong tubig, nasa paanan ng bundok, nasa mababang bahagi ng pamayanan, o kaya ay gawa sa mga kasangkapang madaling masira ng bagyo. Mahalaga ang pagsasagawa nito dahil makatutulong ito sa pagbuo ng disaster risk reduction and management plan ng pamayanan.
Sa people at risk naman, tinutukoy ang mga grupo ng tao na maaaring higit na maapektuhan ng kalamidad. Halimbawa, ang mga buntis ay maituturing na vulnerable sa panahon ng kalamidad dahil sa kanilang kondisyon. Gayon din ang mga may kapansanan ay maituturing na vulnerable o elements at risk. Itinuturing silang vulnerable dahil nangangailangan sila ng higit na atensyon sa panahon ng kalamidad. Ang mga nabanggit na people at risk ay kailangang ikonsidera sa pagbuo ng warning system, pagbuo ng evacuation plan, at ng disaster risk reduction and management plan ng isang pamayanan. Sa usapin naman ng location of people at risk, tinutukoy ang lokasyon o tirahan ng mga taong natukoy na vulnerable. Sa capacity assessment, sinusuri ang kapasidad ng komunidad na harapin ang anumang hazard. Meron itong tatlong kategorya, ang pisikal o materyal, panlipunan, at pag-uugali ng mamamayan tungkol sa hazard. Sa pisikal o materyal na aspekto, sinusuri kung ang mga mamamayan ay may kakayahan na muling isaayos ang mga imprastruktura tulad ng bahay, paaralan, gusaling pampamahalaan, kalsada, at iba pa na nasira ng kalamidad. Sa aspektong panlipunan naman, masasabing may kapasidad ang isang komunidad na harapin ang hazard kung ang mga mamamayan ay may pagtutulungan upang ibangon ang kanilang komunidad mula sa pinsala ng mga sakuna at kung ang pamahalaan ay may epektibong disaster management plan. Samantala, ang mga mamamayan na bukas ang loob na ibahagi ang kanilang oras, lakas at pagmamay-ari ay nagpapakita na may kapasidad ang komunidad na harapin o kaya ay bumangon mula sa dinanas na sakuna o panganib. Sa pagsasagawa ng capacity assessment, itinatala ang mga kagamitan, imprastruktura at mga tauhan na kakailanganin sa panahon ng pagtama ng hazard o kalamidad. Mahalaga ang pagsasagawa nito sapagkat magbibigay ito ng impormasyon sa mga mamamayan at sa mga pinuno ng pamayanan kung ano at kanino hihingi ng tulong upang mapunan ang kakulangan ng pamayanan. Tandaan na hindi lahat ng pamayanan ay mayroong pagkakatulad na pisikal na katangian, kung kaya't maaaring makaapekto ito sa kanilang kapasidad. Gayon din ang pagkakaiba ng antas ng kita ng bawat mamamayan ay mayroon ding malaking epekto sa pagiging handa nila sa panahon ng kalamidad.
Kung ang disaster prevention ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga hazard at kalamidad, sinisikap naman ng mga gawain sa disaster mitigation na mabawasan ang malubhang epekto nito sa tao, ari-arian at kalikasan. Ito ay tumutukoy sa mga hakbang na dapat gawin bago ang pagtama ng sakuna, kalamidad at hazard na may layuning maiwasan o mapigilan ang malawakang pinsala sa tao at kalikasan. Mayroong dalawang uri ng mitigation, ang structural mitigation at non-structural mitigation. Ang structural mitigation ay tumutukoy sa mga paghahandang ginagawa sa pisikal na kaanyuan ng isang komunidad upang ito ay maging matatag sa panahon ng pagtama ng hazard. Ilan sa halimbawa nito ay ang pagpapagawa ng dike upang mapigilan ang baha, paglalagay ng mga sandbags, pagpapatayo ng mga floodgates, pagpapatayo ng earthquake-proof buildings, at pagsisiguro sa mga fire exit ang mga itinatayong gusali. Ang non-structural mitigation naman ay tumutukoy sa mga ginagawang plano at paghahanda ng pamahalaan upang maging ligtas ang komunidad sa panahon ng pagtama ng hazard. Ilan sa halimbawa nito ay ang pagbuo ng disaster management plan, pagkontrol sa kakapalan ng populasyon, paggawa ng mga ordinansa at batas, impormasyon dissemination, at hazard assessment. Ang mga sumusunod ay mga dahilan kung bakit mahalaga ang pagsasagawa ng risk assessment. Una, nagiging sistematiko ang pagkalap ng datos sa pagtukoy, pagsusuri at pagtatala sa mga hazard na dapat unang bigyang pansin. Ikalawa, nagiging mulat ang mga mamamayan sa mga hazard na meron sa kanilang komunidad na noon ay hindi nila alam. Sa pamamagitan ng risk assessment ay nagkakaroon ng mga matibay na batayan ang maaaring maging epekto ng hazard sa kanilang komunidad. Ikatlo, nagsisilbing batayan sa pagbuo ng Disaster Risk Reduction and Management Plan. Nagiging gabay sa pagbuo ng mga polisiya, programa, proyekto, at estratehiya upang maging handa ang komunidad sa pagharap sa iba't ibang hazard.
Ikaapat, nagbibigay ng impormasyon at datos na magagamit sa pagbuo ng plano at magsisilbing batayan sa pagbuo ng akmang estratehiya sa pagharap sa mga hazard. At ikalima, isa sa mahalagang produkto ng risk assessment ay ang pagtatala ng mga hazard at pagtukoy kung alin sa mga ito ang dapat bigyan ng prioridad o higit na atensyon. Ito ay tinatawag na prioritizing risk. Madalas tayong nakakapanood ng mga patalastas sa telebisyon tungkol sa mga dapat gawin sa panahon ng sakuna. Mayroon ding mga anunsyo sa radyo, sa mga pahayagan, at maging sa ating pamayanan tungkol sa mga gagawin natin kung sakaling tayo ay makaranas ng iba't ibang kalamidad. Ito ay ilan lamang sa mga gawaing nakapaloob sa ikalawang yugto ng D R R M Plan. Ang ikalawang yugto ay tinatawag na disaster response. Ito ay tumutukoy sa mga hakbang o dapat gawin bago at sa panahon ng pagtama ng kalamidad, sakuna o hazard. Mahalagang malaman ng mga miyembro ng pamilya, ng mga mamamayan sa komunidad, at maging ng mga kawani ng pamahalaan ang mga dapat gawin sa panahon ng sakuna o kalamidad. Dapat ring maliwanagan sa bawat sektor ng lipunan ang kanilang gagawin upang magkaroon ng koordinasyon at maiwasan ang pagkalito at pagkaantala na maaari pang magdulot ng dagdag na pinsala o pagkawala ng buhay. Bago tumama at maging sa panahon ng kalamidad, napakahalaga ang pagbibigay ng paalala at babala sa mga mamamayan. Ito ay may tatlong pangunahing layunin. To inform, magbigay ng kaalaman tungkol sa mga hazard, risk, capability at pisikal na katangian ng komunidad. To advise, magbigay ng impormasyon tungkol sa mga gawain para sa proteksyon, paghahanda, at pag-iwas sa mga sakuna, kalamidad at hazard. To instruct, magbigay ng mga hakbang na dapat gawin, mga ligtas na lugar na dapat puntahan, mga opisyales na dapat hingan ng tulong sa oras ng sakuna, kalamidad at hazard. May iba't ibang paraan ang bawat komunidad sa pagbibigay ng paalala o babala. Ito ay pinapadaan sa pamamagitan ng barangay assembly, pamamahagi ng flyers, pagdidikit ng mga poster o billboard, mga patalastas sa telebisyon, radyo at pahayagan. Lahat ng ito ay ginagawa upang maging mulat at edukado ang mga mamamayan sa uri ng hazard at dapat nilang gawin sa panahon ng pagtama nito.
Bukod sa pagbibigay ng paalala o babala, mayroon pang iba't ibang gawain na dapat malaman ng mamamayan bago at sa panahon ng pagtama ng sakuna, kalamidad at hazard upang sila ay maging ligtas at maiwasan ang malawakang pinsala. Sa yugto ng disaster preparedness ay binibigyan ng sapat na impormasyon at pag-unawa ang mga mamamayan sa dapat nilang gawin bago, habang, at pagkatapos ng hazard at kalamidad upang maihanda sila sa mga posibleng epekto nito. Ang ikatlong yugto ay tinatawag na disaster response. Sa pagkakataong ito ay tinataya kung gaano kalawak ang pinsalang dulot ng isang kalamidad. Mahalaga ang impormasyong makukuha mula sa gawaing ito dahil magsisilbi itong batayan upang maging epektibo ang pagtugon sa mga pangangailangan ng isang pamayanan na nakaranas ng kalamidad. Nakapaloob sa disaster response ang tatlong uri ng pagtataya: ang needs assessment, damage assessment, at loss assessment. Ang needs ay tumutukoy sa mga pangunahing pangangailangan ng mga biktima ng kalamidad tulad ng pagkain, tahanan, damit at gamot. Samantala, ang damage ay tumutukoy sa bahagya o pangkalahatang pagkasira ng mga ari-arian dulot ng kalamidad. Ang loss naman ay tumutukoy sa pansamantalang pagkawala ng serbisyo at pansamantala o pangmatagalang pagkawala ng produksyon. Ang damage at loss ay magkaugnay dahil ang loss ay resulta ng mga produkto, serbisyo, at imprastruktura na nasira. Halimbawa, ang pagbagsak ng tulay ay damage. Ang kawalan ng maayos na daloy ng transportasyon ay loss. Ang pagkasira ng mga lupaing taniman ay damage. Samantalang ang pagbaba ng produksyon ng palay ay loss. Isa pa ring halimbawa ay ang pagguho ng ospital dahil sa lindol ay maituturing na damage. Samantala, ang panandaliang pagkaantala ng serbisyong pangkalusugan ay maituturing na loss. Ang panghuli o ang ikaapat na yugto ay ang disaster rehabilitation and recovery. Tinatawag din ang yugto na ito na rehabilitation. Sa yugtong ito, ang mga hakbang at gawain ay nakatuon sa pagsasaayos ng mga nasirang pasilidad at istruktura at mga naantalang pangunahing serbisyo upang manumbalik sa dating kaayusan at normal na daloy ng pamumuhay ng isang nasalantang komunidad.
Halimbawa nito ay ang pagpapanumbalik ng sistema ng komunikasyon at transportasyon, supply ng tubig at kuryente, pagkukumpuni ng bahay, sapat na supply ng pagkain, damit at gamot. Kabilang din dito ang pagbabantay sa presyo ng mga pangunahing bilihin at pagkakaloob ng psychosocial services upang madaling malampasan ng mga biktima ang kanilang dinanas na trahedya. Para sa panghuling bahagi ng ating aralin, nais kong sagutin ninyo ang mga inihanda kong mga katanungan batay sa inyong opinyon. Maaaring i-comment ang inyong kasagutan sa ibaba ng ating video lesson upang malaman ko kung may natutunan kayo sa ating aralin. Para sa unang katanungan, dapat bang iasa ang gawaing pangrehabilitasyon sa pamahalaan? Bakit? At para sa ikalawang katanungan, paano ang mabisang pagharap sa mga suliranin at hamong pangkapaligiran? Munting paalala, huwag kalilimutang mag-review para sa ating nalalapit na mahabang pagsusulit. Naway marami kayong natutunan ngayong araw. Inaanyayahan ko kayong mag-like at subscribe upang ma-notify kayo sa susunod nating aralin. Hanggang sa susunod na pag-aaral, mga mahal kong mag-aaral, magandang buhay!